Oh, meron tayo na dito.
Uy, ang ganda niya. Oh.
Tiger.
Wow, ayan na.
Ba't wala kang stand?
Hindi ko nadala, nakalimutan ko.
Ayun.
Sorry. Nire-ready ko na yung kagabi. Ewan.
O, di tawid na tayo.
My God. Tatawid kami. Bakit hindi dumidiretso dito ang bus?
Dito pa lang mas marami, oh.
<laughs>
After six P M pala. sixty-eight P M.
six A, uh, ano, ten A M to six P M daily.
Alright guys,
Ma Wan Park.
walk another,
Street. <laughs>
I guess.
Ma Wan Park. Ma Wan pala, hindi Tukwawan. Basta may one, yun na yun.
Galing.
Ah, Wednesday, one one one. <laughs>
Ang ayun, ang laki ng ano, ng shell.
We. Oh.
Shell.
Seashell. Ay, dyan pala tayo sasakay mamaya. Oo.
Parang nagagad sila siya, ah. Sabi man yung, ano, yung bahay.
Hi guys, ah, nasan yung eighteen sixty-eight? Dito?
Diretso lang po yan. Tapos may may, may araw doon, may araw makikita.
Okay, thank you.
Thank you.
Basta kung saan po may ano, huwag na kaming mag, ano, kung saan kami mabangka doon na. <laughs> Sige po, salamat. Guys, ang laki ng kabebe.
Oh, picture dali.
Tara, dali.
Sobrang init.
Oh.
Doon tayo sa kabila, gang. Gang, gang, di. Yan, gang.
Kailangan to, excess.
Ilagay natin yung mga bag natin.
Go na. Oh, dali. Huwag ka na magpayong ka.
Ay, nako, hindi pwede.
Paputi kasi fiesta.
Buti ka pa, lagi nakakauwi.
Gastos kasi pag umuwi.
Kung pwede nga lang eh.
Di ba?
Huminto eh. Kaso sila nag-offer. Wala ka namang magagawa.
Sana all. Amo nag-o-offer. Kailan kaya yan mangyari?
Kasi yun ang nung mag, ano, nung magpa, mag, uh, paalam si nanay, inano nila, okay ka lang mag-uwi-uwi para makasama mo ang pag- mga anak mo.
Wow.
Kaya ni-offer nila yun.
Oo. Galing no? Amo ko, ano gagawin mo sa Pilipinas? Timang ba kayo? May pamilya ako sa Pilipinas. Common sense.
Ganun, ganun din sila eh.
Can you please give us the a little bit wind?
Oo nga, walang hangin-hangin. Ang dami pa namang ibon.
Sipol kasi kayo.
Ayan o, ang daming ibon. Uy.
Mm-mm. Oo, dapat lumipad kayo para humangin. Ang lalaki ng pakpak niyo, oh.
Wala eh.
Oy, tubig, oh.
Kaya, kaya tayo hindi pinasakay.
Oy, may busay, oh, may busay.
Ay, oo. Kaya tayo hindi pinasakay ng ferry kasi sobrang init. Oo, di ba?
Ayun, umuusok, oh. Gang. Umuusok, oh. Umuusok siya, oh.
Ano, man-made ba yan or ano?
Man-made.
Natural?
Man-made kasi ayun, oh, electric.
Oh.
Ay! Isda! Ayan, oh! Hi! Nilagyan nila ng isda.
Grabe! May umuusok!
<laughs>
Ayan o, di ba? Kinakain yan.
Oo.
Berries.
Huwag kayong takpan ng video! Umuusok!
Nasa alapaap na po siya.
Ang ganda! Anong kinakain dyan?
Ayan, isda, oh, ihawin natin.
May, may dala ka bang ano?
Ano?
Ano? Bakit nag-ano lang sila dyan? Ba't isa lang, ano, isang tumpok lang sila dyan?
Tumpok. <laughs> Ah, dito pa, Ros, oh.
Yeah.
Isang tumpok din. <laughs> Hanggang dyan lang sila. Baka may ano, may kural.
Oo.
<laughs> Kaya hindi sila makaano. Hanggang dyan lang sila. Ayun pa, oh, tumpok-tumpok lang sila. Tumpok-tumpok lang sila ba? Ay. Huwag maingay. Ako ang nag-ano, huwag maingay, ha?
Tara. Tara, let's guys.
Bye.
Yan ang camera niya guys, oh. Samsung. Samsung. Hello.
Ay. <laughs>
Hello.
Dalhin mo, dalhin mo, dalhin mo, dalhin mo, dalhin.
Ay, magkano na
Hello. Guys.
Uy, dito!
Bilis!
Aray, yung pawis ko.
iPhone, iPhone!
iPhone, iPhone!
Yung iPhone!
iPhone!
iPhone! Wow, ang ganda nito, Rose, oh. Ito, oh! Ito, oh!
Oo nga, ayan yung kinukunan niya.
Dito! Di, dito ako, dito ako. Rose, huwag mo takpan! <laughs> Pakisampal yang. Forward ka dito, Gang, forward. Huwag kang patalo dyan, Gang. Huwag kang patalo.
Mas malaki yung payong niya kaysa sa akin, oh!
Oh.
Ay, hindi ako asa ko. Payong ko sa kabila.
Dito tayo upo, oh.
Dapat ka dito papasok, no?
<laughs>
Ayun pa, ayun pa, ayun pa. May ano, may bahay kubo doon, oh.
Tara.
May bahay kubo dito, oh.
Oh, grabe yung pawis ko.
Tara! Ay, sige, mag-video ka, tapos papasok kami.
Yan, yan, Rose, Rose, harap ka dito. Maganda. Yan.
Ang layo naman.
It, forward ka dito. Yan.
Ayan, yung palasyo mo, oh. Sarado.
Ayun. Oo.
Nasaan na ba ang
one thirty. Na, andito ang susi. Bukas na yun.
Nasaan na yung guard mo?
Wala, pina, pinauwi ko muna.
Holiday din?
Oo.
Bakit yung pinag-holiday?
I, i-ganon mo nga, picturean mo. Ito, ito, ito.
Saglit.
Eh.
I-off ko muna yung payong ko.
Oh, ito ang ano, pindot. Ito, ito. I-ganon mo lang, Ros, oh. Yan. Eh, dito ka, dito ka. Maganda eh.
Huwag ka na magpayong.
Wag, payong. Oh, sige, sige.
Diba? Natatakpan, iangat mo ng... Yun.
Init, ayoko na. Dapat na long sleeve ako.
Ay, naka-video pala.
Oo, oh, naka-video.
Si Ganggang. eleven minutes. Ayun na. Matibay ito makain sa amo nito. Picturean ko si Ganggang. Ay.
<laughs>
Oo, ang susi.
Asan, asan yung guard mo? Ba't hindi nagbubukas?
Andyan yung, su andyan yung susi, Gang, sa'yo.
Yung guard?
Yung susi, Gang.
Yata, mayroon din siyang holiday ngayon.
Hindi nagpaalam sa'yo? Grabe. Palitan mo kaya yan.
Ayun ang guard ko.
Ayan.
Pal.
Yan. Sige, sige. Sige.
I-picture tayong apat dyan.
Oo nga.
Sobrang layo.
Okay? Para kita lahat.
Grabe yung pawis ko.
Oo, basta na yung likuran.
Ay. Aray.
Nag-ano sa ano, sa mata ko yung ano, pawis.
Tama. Yan. Yan yung sasakyan namin mamaya. Pag-uwi. Ah, pwede pala dito. Ito yung pa. Oh, doon tayo sa dulo, Ros, oh.
Mag next na stock para kwan.
Aray po. Yan dito, Ros. Yan, madumi dyan, oh. Oh, dito kami ni Rose, oh. Ay, ganda na na.